Bumukas ang maalikabok na kurtina sa isang mundong ang pambihira at pagkakaiba ng tao ang siyang pangunahing palabas. Ang tinutukoy natin ay ang ginintuang panahon ng mga palabas ng kakaibang nilalang, ang mga sirko ng kababalaghan. Sa mahigit isang daang taon, ang mga entabladong iyon ang nagbigay liwanag sa mga bagay na pilit itinatago ng lipunan sa dilim. Libo-libong katao, mula sa mga manggagawa sa pabrika hanggang sa mga hari at reyna, ay dumagsa, lahat sabik na magbayad upang makita ang mga higante at duwende, mga babaeng may balbas, mga buhay na kalansay, mga kambal na magkadikit, at mga tagapalabas na tinadtad ng tattoo mula ulo hanggang paa. Ito ay kwento ng pagsasamantala at pagkakataon, ng pagkakait ng pagkatao at kasikatan, isang kwento na nagtayo ng isang negosyo, na kumita ng milyon-milyong dolyar at tumagal ng higit sa isang siglo, na ang layunin ay hukayin ang kahibangan at pag-uusisa ng tao. Ang ideya ng paglalantad ng mga kakaiba ay hindi na bago. Mula pa noong gitnang panahon, ang mga royal court ng Europa ay nangongolekta na ng mga taong may pambihirang pisikal na anyo. Lalo na ang mga duwende na madalas itinatago bilang kasamahan at pampaaliw sa korte, mga palamuti ng kasayahan at simbolo ng katayuan para sa mga maharlika. Sila ang mga naglalakad na aparador ng kababalaghan, mga nauna sa magiging multimilyong dolyar na industriya ng hinaharap. Ngunit ano ang nangyari noong ikalabing siyam na siglo na nagpabago sa munting kaugalian na ito tungo sa isang pambansang kultural na kababalaghan? Ang sagot ay nasa isang perpektong bagyo ng mga pagbabago sa lipunan, teknolohiya at kultura. Nasa kasagsagan ang Rebolusyong Industrial. Biglang lumubo ang mga lungsod at sa unang pagkakataon sa kasaysayan, nagsimulang magkaroon ng isang napakahalagang bagay ang mga manggagawa at nasa gitnang uri, kaunting libreng oras at kaunting pera sa bulsa para gastusin sa aliwan. Ang mga masang urban, na kadalasang naninirahan sa madilim at paulit-ulit na kalagayan, ay sabik sa pagtakas, isang bagay na makakapag-ahon sa kanila mula sa monotonong buhay pabrika at paupahang gusali. Sa kulukulungan ng popular na pag-uusisa at pananabik sa libangan, pumasok ang isang lalaki na ang pangalan ay magiging kasing kahulugan ng palabas mismo, si Phineas Taylor Barnum. Hindi si Barnum ang nakaimbento ng freak show, ngunit siya ang nagpaperpekto, nagbalot at nagbenta nito sa mundo sa paraang hindi pa nagagawa ninuman. Isa siyang henyo sa marketing, isang maestro ng publisidad at manipulasyon. Noong taong labing walong daan at apatnapu't isa, binili niya ang isang alikabok na museo sa lungsod ng New York at ginawang Barnum's American Museum. Hindi ito isang museo ayon sa pagkakaintindi natin ngayon. Ito'y isang palasyo ng kababalaghan at panlilinlang, isang labirinto ng aliwang pampamilya. At ang pangunahing atraksyon, ang kanyang mga kakaibang nilalang. Nauunawaan ni Barnum ang isang pangunahing katotohanan tungkol sa mga manonood. Hindi lang sila nagbabayad para may makita. Nagbabayad sila para sa kwento sa likod nito.
At kung hindi sapat ang tunay na kwento, gumagawa siya ng mas magandang bersyon. Ang una niyang malaking tagumpay ay isang matandang babaeng Aprikano-Amerikano na bulag at may bahagi ng katawan na paralisado. Ang pangalan niya ay Joice Heth. Binili siya ni Barnum at ipinakitang siya raw ay may gulang na isang daan at animnapu't isang taon at siyang dating yaya mismo ni George Washington. Isang lantad na kasinungalingan iyon, ngunit hindi matanggihan ang kwento. Nag-uunahan ang mga tao na makita ang himala. Nang namatay si Joice Heth, lumaganap ang kontrobersya tungkol sa tunay niyang edad. Si Barnum, hindi kailanman nagpapalampas ng pagkakataon, ay nagbenta pa ng mga tiket sa publiko para sa autopsy ng babae, na nagpakita na siya ay mga walumpung taong gulang lamang. Lalong sumikat si Barnum dahil sa iskandalong iyon. Lumikha rin siya ng P G Mermaid, isang kasuklam-suklam na panlilinlang mula sa kalahating unggoy na tinahi sa buntot ng isda. Ipinromote niya ang mga tagapalabas na may kahindik-hindik na likod kwento. Ginawa ang isang matangkad na lalaki bilang Patagonian Giant o isang lalaking may microcephaly bilang bagong tuklas na nawawalang karugtong ng ebolusyon mula sa Afrika. Naging sentro ng kulturang New York ang museo ni Barnum at mula roon kumalat ang ideya na parang apoy. Hindi naglaon, lumitaw ang mga ten Centimo Museum sa bawat pangunahing lungsod at ang mga sirko ay nagsimulang dalhin ang kanilang mga sideshow tent sa pinakamalalayong bayan sa Amerika. Nagsimula na ang ginintuang panahon ng freak shows. Sino ang mga bituin na pumuno sa makukulay na poster? Para sa mga manonood, sila'y mga kababalaghan, mga halimaw, mga kakaiba. Ngunit sa totoo lang, sila'y mga lalaki at babaeng may sariling kwento, may sariling ambisyon, at araw-araw ay may komplikadong negosasyon para sa kanilang dignidad at kabayaran. Kilalanin natin ang ilan sa kanila. At marahil, walang mas mainam na panimula kaysa sa kauna-unahang international superstar ni Barnum, si Charles Stratton, na kilala sa buong mundo bilang General Tom Thumb. Natuklasan siya ni Barnum noong apat na taong gulang pa lamang siya. Tumigil na ang kanyang paglaki at hindi siya mas matangkad kaysa sa isang batang paslit. Nakita ni Barnum sa kanya ang isang gintong pagkakataon. Tinuruan niya ang bata na umawit, sumayaw, magpantomime, at magsabi ng mga biro. Nilikha niya ang isang bagong katauhan at ipinahayag na ang bata ay isang labing isang taong gulang na English dwarf upang mas mukhang kahanga-hanga. Si General Tom Thumb ay naging isang sensasyon. Siya ay kaakit-akit, may talento, at pinakamahalaga, hindi siya nakakatakot. Isa siyang kay cute na nilalang. Dinala siya ni Barnum sa European Tour, kung saan siya ay nagtanghal sa harap ni Reyna Victoria ng Inglaterra. Labis na nasiyahan ang reyna na nakita niya ito ng tatlong beses. Ang selyo ng pag-apruba mula sa reyna ay nagpalipad kay Tom Thumb sa antas ng pandaigdigang kasikatan. Siya ay naging napakayaman, naninirahan sa isang mansion na sadyang itinayo para sa kanya. Suot ang pinakamagarang damit at naglalayag sa sarili niyang yate.
Ang kasal niya sa isa pang tagapalabas ni Barnum na si Lavinia Warren, isang babaeng duwende, ay naging pinakapinag-usapang event ng siglo. Pati balita tungkol sa digmaang sibil ay natabunan sa mga pahayagan. Ang kwento ni Tom Thumb ay tila isang makabagong fairy tale. Isang batang lalaki mula sa isang maliit na bayan na naging isa sa pinakakilalang at napakayamang tao sa buong mundo. Ang kanyang buhay ay sumasalamin sa aspeto ng pagkakataon sa freak show. Kung wala si Barnum, baka siya'y nanatiling walang pangalan at naghihirap. Pero dahil kay Barnum, naging parang hari siya. Isa pang kwento ng tagumpay ay ang Kina Chang at Eng Bunker, ang orihinal na Siamese twins. Ipinanganak sila sa Siam, na kilala ngayon bilang Thailand, noong taong labing walong daan at labing isa. Ang magkapatid ay magkadikit sa dibdib sa pamamagitan ng isang hibla ng kartilahiyo. Isang mangangalakal na Briton ang nakadiskubre sa kanila. Nakita ang potensyal na pagkakakitaan at sa esensya ay binili sila mula sa kanilang ina upang isama sa isang pag-ikot sa buong mundo. Sa loob ng maraming taon, sila'y ipinakita bilang kakaibang kaso ng medisina. Mas tinrato silang ari-arian kaysa bilang tao. Ngunit matalino at matatag, sina Chang at Eng, pagdating nila sa hustong gulang, pinutol nila ang ugnayan sa kanilang mga tagapamahala at kinuha ang buong kontrol sa kanilang mga karera. Napatunayan nilang mahusay silang mga negosyante. Ipinagpatuloy nila ang paglalakbay ayon sa sarili nilang kondisyon at nakalikom ng malaking kayamanan. At pagkatapos ay ginawa nila ang isang bagay na walang inaasahan. Tuluyan silang nagretiro mula sa mundo ng palabas. Bumili sila ng isang malawak na plantasyon sa North Carolina. Ginamit ang apelyidong Bunker at naging iginagalang na mga mamamayang Amerikano. At sa pinakanakagugulat na baliktad ng kapalaran, ikinasal sila sa dalawang lokal na magkapatid, sina Adelaide at Sarah Yates. Nagtayo sila ng dalawang bahay at salitan nilang ginugugol ang oras. Tatlong araw sa isang bahay kasama ang isang asawa at tatlong araw sa kabila kasama ang isa pa. Sa kabuuan, nagkaroon sila ng dalawamput isang anak. Ang kanilang buhay ay naging isang kapansin-pansing halimbawa ng pagiging karaniwan sa kabila ng isang pambihirang kalagayan. Tumanggi silang maikahon sa simpleng definisyon ng kanilang biyolohiya. Hiniling nila at nakuha ang isang sariling buhay at isang buhay na may dignidad. Ang kakayahang ipaglaban ang sarili ay paulit-ulit na tema sa kasaysayan ng mga tagapalabas sa freak show. Gaya sa kaso ni Annie Jones, ang pinakakilalang babaeng may balbas sa kanyang panahon. Inupahan siya ni Barnum noong siya ay sanggol pa lamang at binabayaran ang kanyang mga magulang ng isandaang at limampung dolyar kada linggo, isang napakalaking halaga noon.
Lumaki si Annie sa sirko. Iyon lang ang mundong kanyang kinagisnan. Siya ay naging bihasang tagapagpalabas, isang talentadong musikero at paboritong personalidad sa hanay ng ibang artista. Ngunit higit pa siya sa isang atraksyon. Isa siyang leader. Naging tagapagsalita siya ng kanyang mga kapwa tagapalabas, lumalaban para sa mas maayos na kalagayan at mas mataas na paggalang. Si Annie ang naging sentro ng tinatawag ngayong pag-aaklas ng mga kakaiba noong taong labing walong daan at siyamnapu't siyam. Pagod na sa pagkakatatakan ng salitang kinikilala nilang mapanirang puri, nag-organisa ang mga tagapalabas at hiniling na tawagin silang mga prodigyo. Ang katotohanan sa likod ng pag-aaklas na ito, gaya ng lahat ng bagay sa mundo ni Barnum, ay medyo malabo. Maraming historiador ang naniniwalang isa itong matalinong estratehiya sa publisidad na isinadya mismo ng sirko. Ngunit kahit pa ito'y isang palabas, tunay ang damdaming nakaangkla rito. Ibinunyag nito ang lumalawak na kamalayan ng mga tagapalabas na hindi sila basta-bastang mga bagay na tinititigan, kundi mga taong may pagkakakilanlan at may pagnanasang igalang. Ngunit sa bawat kwento ng tagumpay, may kalakip din na kwento ng matinding sakit at pagsasamantala, at wala pang mas malalim na sumasalamin sa madilim na bahagi ng freak show, kundi ang buhay ni Joseph Merrick, ang tinaguriang Elephant Man. Ipinanganak si Joseph Merrick na may malubhang sakit na congenital na ngayon ay pinaniniwalaang tinatawag na Proteus Syndrome. Binalot ng mga tumor at abnormal na paglaki ng buto ang kanyang katawan na matinding sumira sa kanyang anyo. Matapos ang isang pagkabata na puno ng pang-aabuso at pagdurusa, nakita niya ang pagpapalabas ng kanyang sarili bilang tanging paraan ng kanyang ikabubuhay. Sumali siya sa isang penny show, isang mas maruming anyo ng freak show sa lungsod ng London. Ipinapakita siya sa isang madilim na silid sa likod ng kurtina kung saan nagbabayad ang mga tao upang mabulabog sa hitsura niya. Doon siya nadiskubre ng isang siruhano na nagngangalang Frederick Treves. Sa simula, tiningnan ni Treves si Merrick bilang isang nakakahalinang sampol para sa agham. Ngunit sa paglipas ng panahon, natuklasan niyang sa likod ng tinaguriang halimaw ay mayroong isang matalino at sensitibong lalaki na desperadong naghahangad ng kabutihan at pagtanggap. Kalaunan, natagpuan ni Merrick ang kanyang kanlungan sa London Hospital, kung saan niya ginugol ang nalalabing bahagi ng kanyang maikling buhay. Ngunit kahit doon, hindi niya kailanman tuluyang nalimutan ang papel ng pagiging isang freak.
Ang mga miyembro ng alta sosyedad ay pumupunta upang bisitahin siya. Sabik maramdaman ang kilig ng pakikipagharap sa tanyag na Elephant Man. Walang dudang si Merrick ay ginamit at pinakinabangan. Ngunit sa sarili niyang mga salita, ang panahon niya sa mga freak show ang unang beses na naranasan niyang magkaroon ng pakiramdam ng pagiging malaya. Kumikita siya ng sarili niyang pera sa halip na maging pasanin ng lipunan. At ang pinakatanyag niyang pahayag, "Hindi ako hayop, isa akong tao," ay patuloy na umaalingawngaw bilang tinig ng lahat ng ginawang eksibisyon kapalit ng kanilang dignidad. Ngunit may iba pang biktima ng mas malalim pang uri ng pagsasamantala, yaong hindi lamang nakabase sa kanilang pisikal na kalagayan, kundi maging sa kanilang kahinaang pangkaisipan. Gaya na lamang ng kaso ni William Henry Johnson, mas kilala sa pangalang Zip the Pinhead. Ipinanganak si William na may microcephaly, isang kondisyon kung saan mas maliit ang ulo at utak ng isang tao. Nadiskubre rin siya ni Phineas Taylor Barnum na ginawa siyang isa sa kanyang pinakamatagal na pinagyamang atraksyon. Nilikha ni Barnum ang isang napakaimahinasyong kwento. Si Zip daw ang nawawalang kawing ng ebolusyon, isang nilalang ng tribo na natagpuan habang nangangaso ng gorilya sa Afrika at nabubuhay lamang sa mani at hilaw na karne. Pinasuot siya ng kasuotang gawa sa balahibo. Inilagay sa loob ng kulungan kung saan siya ay umuungol at nakikipag-ugnayan sa mga manunood. Ang aktong ito ay lubos na nakapagpapababa sa dangal ng isang tao at tumagal ito ng animnapu't anim na taon. Halos buong buhay ni William Henry Johnson ay ginugol niya sa pagganap bilang isang ditao upang aliwin ang masa. Mahirap matukoy kung gaano niya nauunawaan ang sarili niyang sitwasyon, ngunit ayon sa ibang tagapalabas, siya ay isang mahinahon at mabait na tao, bagamat tila may pag-iisip ng isang bata. Ang kanyang kwento ang nagmamarka sa pinakamababang antas ng etikal na integridad sa kasaysayan ng freak show. Ang pagsasamantala sa isang taong hindi maaaring magbigay ng may kabatirang pahintulot na pinatindi pa ng rasismo na bumura sa kanyang pagkatao at inilapit siya sa imahe ng isang hayop. Isang bagay na hindi sana nangyari kung siya'y puti. Kaya't ano nga ba ang nangyari? Bakit ang anyo ng aliwan na ito na sumakop sa popular na kultura ng halos isang siglo ay halos tuluyang nawala pagsapit ng kalagitnaan ng ikadalawampung siglo? Ang pagbagsak ng freak show ay naging kasing hinahon ng pag-angat nito at pinangunahan ito ng pagsasanib ng maraming bagong salik. Ang una at pinakaimportanteng salik ay ang medisina. Ang agham mismo, na minsang nagbigay ng sinserong hitsura ng kredibilidad sa mga palabas, ay kalaunay naging pangunahing kalaban nito. Habang lumalawak ang kaalaman sa medisina, ang mga mahiwagang kababalaghan sa entablado ay nabigyan ng pangalan, diagnosis at paliwanag.
Ang higante ay mayroong pituitary gigantism. Ang buhay na kalansay ay may muscular dystrophy. Ang babaeng may balbas ay may hirsutism. Ang kondisyon ni Joseph Merrick ay pinag-aralan at pinangkat. Sa pagbibigay diagnosis sa mga kondisyong ito, nawala ang misteryo at nang mawala ang misteryo, nawala ang mahika ng palabas. Ang mga tinuturing na himalang nilalang ay naging mga pasyente. Ang dating pag-uusisa ng publiko ay nauwi sa awa at ang pagbabayad upang titigan ang isang taong may karamdaman ay nagsimulang ituring ng marami bilang malupit at bastos. Kasabay nito, lumitaw ang mga bagong uri ng libangan. Ang sinehan at kalaunay ang telebisyon ay nagbigay ng mas kamangha-manghang palabas ng walang moral na pagkailang. Bakit pa magbabayad para makita ang isang tunay na higante kung mapapanood mo si King Kong na umaakyat sa Empire State Building? Nagbago ang sensibilidad ng publiko. Dumaan ang mundo sa dalawang pandaigdigang digmaan at ang pagtanaw sa mga katawan na nasira o naiiba ay hindi na nakakatawa. Isinabatas ang mga panuntunang panlipunang kapakanan at sumiklab ang kilusan para sa karapatan ng mga may kapansanan na nagsulong na ang mga may malulubhang sakit ay nararapat sa ospital at pasilidad ng pag-aalaga, hindi sa mga entabladong sirkus. Nagsara ang mga malalaking ten sentimo museum. Ang mga sideshow ay itinapon sa pinakamaruruming sulok ng mga peryahan at mga sirko sa daan. Habang lumilipas ang mga taon, ang mga magagaling na tagapalabas ay nagretiro o namatay at pagsapit ng kalagitnaan ng ikadalawampung siglo, tuluyan nang ibinaba ang kurtina at nagtapos ang ginintuang panahon ng freak shows. Ngunit, natapos ba talaga? Kung titingnan ng mabuti, hindi kailanman nawala ang lohika sa likod ng freak show. Ang ating pagkaakit sa mga iba, ang ating pag-uusisa sa mga buhay na wala sa ordinaryo, ang ating udyok na tumitig sa mga tinatawag na higit sa karaniwan. Ang lahat ng ito'y lalo pang lumalakas. Ang tunay na nagbago lang ay ang entablado. Ngayon, ang entablado ay ang screen ng telebisyon, ang feed sa Instagram, ang viral na video sa TikTok. Hindi patay ang freak show, na ipackage lamang ito muli at tinawag ngayong reality television. Mga palabas tungkol sa mga pamilyang may dwarfism. Mga serye na sumusubaybay sa mga taong may matitinding karamdaman, gaya ng programang My six hundred pound Life. Mga palabas na sumusuri sa mga radikal na lifestyle o kilos na tinuturing na kakaiba. Pareho lang ang lohika, pipili tayo ng mga taong nabubuhay sa labas ng panlipunang pamantayan, gagawan sila ng istorya, kadalasang tinutuon sa drama at tunggalian, at ihahain sila sa madla para sa masang konsumo.
Ang pagkakaiba lang, ngayon, ang pagkakaiba ay mas kaunti na sa pisikal na anyo at mas nakasentro sa asal, pamumuhay, o kondisyong medikal. Ang mapanuring tingin, ang paghatol, ang halu-halong awa at pagkasuklam. Lahat ng ito'y nananatili. Patuloy pa rin tayong nanonood. Pero ngayon, hindi na tayo nagbabayad gamit ang sampung sentimong tiket. Nagbabayad tayo gamit ang ating oras, ang ating atensyon, at ang ating mga pag-click na may halagang tulad ng ginto para sa mga advertiser.